Hindi lang sa kalsada nauubos ang oras ng food delivery rider na si Froy. Kung minsan, pasensyahan din sa pag-aantay sa ihahatid na pagkain. Para makuha ang pagkain, kailangan niyang iparada ang kanyang motorsiklo. 20 piso ang bayad niya lalo na kapag ang restaurant ay nasa Central Business District at walang sariling parking area. Sa isang araw, hindi bababa sa 200 piso ang kanyang ginagastos para lamang sa pagpaparada.
Talagang parkingan kami pag food delivery. Kaya hindi ko masyadong kabisado yung sa mga ibang ano.
700 piso na lang din ang naiuwi ni Kuya Gilbert sa pamilya nito dahil sa dami ng mga bayarin. Kaya't ang 20 pesos na bayad parking, mabigat na kaltas na para sa kanya.
Hindi kasya kasi may gas, kakain ka pa ng tatlong beses.
Kaya malaking tulong na raw sa kanila ang libreng 20 minutong parking sa paradahan ng mga motorsiklo sa Lower Session Road.
20 minutes okay naman pag libre, di ba? Libre eh. Okay na yun.
Tulong na rin daw ito ng pamahalaang lungsod sa mga food delivery riders at iba pang delivery services.
Para po sana ito makatulong sa paghahanap buhay nila so that they don't have to pay for parking fee na makakabawas pa sa kita nila per trip.
Kabilang dito ang Calderon Street, Post Office, Perfecto Street, Lapu-Lapu Street, Zandueta at Black Market. 51 slot ang inilaan para rito. Kailangan lang na patunayan ng mga delivery riders sa mga enforcers na sila'y on duty.
Wala pong bayad po ito at all. It's for free. Kaya lang po, it's time limited, 20 minutes po. So if you go beyond yung 20 minutes at hindi mo ma-justify yung excess na pag-stay mo doon, may issuean ka na po ng illegal parking.
Hinihintay na lamang na maibaba ang executive order ni Mayor Benjamin Magalong para mapagtibay ang pagpapatupad nito. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.